Pinasyal ng Philippine Nuclear Research Institute o P N R I ang mga mamamahayag sa I S I E-Beam Facility sa Tanay Rizal. Ito ang kauna-unahang pribadong radiation facility sa bansa na nagsasagawa ng electron beam sterilization sa mga imported frozen goods tulad ng seafoods, herbs, species at non-food items katulad ng medical devices tulad ng hiringgilya, guwantes at packaging. Ang pasilidad ay may mga aparato na may kakayahang mag-alis ng bakterya tulad ng salmonella o E. coli at iba pa gamit ang radiation technology. Dito sa pasilidad na ito, ini-sterilize mga pagkain na nanggagaling sa abroad upang tiyakin na walang virus na makukuha yung ating mga kababayan mula sa mga hilaw na pagkain na ini-import natin mula sa iba't ibang bansa. Sa pasilidad na ito, ginagawa ang decontamination gamit ang abanteng teknolohiya at tinitiyak na ang mga frozen food ay mapipreserba ng maayos dahil habang sumasailalim sa proseso. Ang pasilidad ay may temperatura na negative ten hanggang negative twenty degrees Celsius at maayos na storage facilities.
Be, that are not cooked then have to be shipped. Frozen goods, frozen tuna, frozen seafood. Hindi mo naman niluluto yun. Kung lulutuin mo, di luto nang dumating sa ibang bansa.
Oo.
That's nonsense. Yung sashimi.
Ang mga frozen goods ay kinakailangan nakaselyo sa mga kahon bago maingat ay sinasagawa ang mahigpit na monitoring upang tiyakin na ang mga imported goods ay well sanitized at ligtas para sa human consumption. Ayon kay Francis Valdez, isang electronic engineer at head ng operation sa I S I E-Beam ng espesyalidad ay radiation technology at dati ring empleyado ng Philippine Nuclear Research Institute ng Pilipinas ay napag-iiwanan na pagdating sa radiation technology na ginagamit na noon pang nineteen seventies o eighties sa ibang bansa at hindi dapat na matakot ang mga Pilipino. Sinabi pa ni Valdez ang Vietnam ay may labing-anim na ganitong klaseng facility. Ang China ay may mahigit sa tatlong daan na kung titingnan ay napag-iiwanan na nga ang Pilipinas. Ang I S I Sterilization Facility ay tinutulungan naman sa usaping technical ng Philippine Nuclear Research Institute at mahigpit din na minomonitor ng Food and Drug Administration, National Meat Inspection Commission at iba pa. Ayon pa kay Valdez, palalakasin ng teknolohiyang ito ang agriculture sector, ang export industry at sa ilalim sa sterilization gamit ang radiation technology tulad ng electron beam, irradiation facility at mas tiyak na ligtas ang pagkain. Samantala, dahil bago pa nga ang teknolohiya sa Pilipinas at sila ang unang gumagawa nito, nahihirapan din sila umano dahil hindi masyadong pamilyar ang mga Pilipino hinggil sa radiation technologies. Sa kasalukuyan, ang ginagawa nila ay door-to-door o business-to-business process sa pakikitungo sa mga manufacturers, growers at retailers.
Paglilinaw pa nito na kahit sa ayaw at gusto ng ating mga kababayan, ang kinukonsumo ng tao na pagkain ay dumadaan sa ganitong proseso. Hindi lamang kasi natin alam.
All, we're the first mover. So talagang kapaan sa Philippines. Ang another difficulty, medyo hindi masyado familiar ang Filipinos about radiation technologies. Ano? So, yan. <laughs> Um, but uh, for marketing activities, we do door-to-door talaga because uh, um, this is a business-to-business process. Ang kausap namin is mga manufacturers, growers, mga retails. So we have to convince them na this uh, process and technique can help their business.
Idinagdag pa na ang mga processed food mula sa ibang bansa ay dumadaan sa ganitong proseso dahil kung hindi pa dadaanin, baka maraming bakterya ang pagkain na maaaring pagmulan ng sakit. Bago nagtungo ang I S I E B M sa Tanay Rizal, ipinasyal muna ng P N R I ang mga mamamahayag sa kanilang research and industrial facilities sa Quezon City, ang Electron Beam Irradiation Facility at sa Philgama. Ang mga naturang pasilidad ay magpapalakas sa kakayahan ng bansa sa nuclear research, development at industrial applications. Mula dito sa Tanay Rizal, Felix Tambongko, The Observer News.